Good morning, guys! Today is Thursday. So, wala tayong pasok dahil 3 beses na lang ang pasok natin sa isang linggo. Kung sino nag-hire niyan. So, kagabi guys, matagal ako natulog. Nakatulog dahil nga may nangyari dito sa paligid namin, daming pulis. So, ito yung magiging resulta guys pag kulang ako sa tulog guys. Hindi kompleto yung tulog ko. Ayan guys. Hindi ko na ano ba guys, hindi ko kasi siya araw-araw pinapansin na ano, yung liig ko na lumaki na pala talaga. So napansin ko siya last itong linggo na lang to na nag-ano ako ba, nag-video kami ng pinsan ko or nag-picture kami. Pagtingin ko sa picture, ang laki pala talaga ng liig ko. So, lumaki talaga siya guys. <sighs> Na-stress kasi ako din. 3 beses na lang ang pasok ko sa loob ng isang linggo. Ay, nako. Noon, sobra-sobra talagang pasalamat ko sa Diyos kasi nga may pasok ako, maganda yung work ko, pero hindi natin alam kasi ang mga nangyayari sa araw-araw. Pero okay lang, laban lang para sa araw-araw. Ayokong ano, ewan ko ba. <sighs> So, yan nga guys, pag na-stress ako, naninikip yung dibdib ko, sumasakit yung liig ko hanggang dito. As in, sumasakit siya hanggang dito na yan. Para ako na sa kalagayan ko kasi guys, marami namang pwedeng pasukin na trabaho. No? Pero yung liig ko kasi inaalala ko, lalo na pag nagbubuhat talaga ako ng mabigat. Yung liig, ibang choice guys na manatili na lang muna ako sa bahay, no? Piliin ko. So ngayon kasi hindi tayo pwedeng tumigil. Kailangan natin lumaban sa buhay. So ito na nga, iinom tayo ng gamot. Ito para siyang ano guys, herbal. So 5 tablet ang inumin ko nito araw-araw. Ayun, sana nga. Inom tayo nito guys. So 3 muna ngayon sa umaga. Ayan guys. Itong gamot ko.
And then, meron tayong vitamin B1, B6, and B12. So, kailangan uminom tayo nito para sa mga sakit-sakit, sa mga buto, mga kasukasuan. Vitamins to guys ha, hindi to ano. So, ito din yun ang isa sa niresita sa akin ng doktor. Vitamin. Ay, buhay ngayon, super toxic. Hindi mo maiwasan talaga may stress ka as in. Sabihin mong think positive lang, hindi mo maiwasan. May time talaga na ano, na nai-stress ka. Grabe, lumaki talaga siya. So, yun na nga guys. Update lang din ako sa aking liig. Alam guys, kung hanggat maaari, ayoko talaga magpa-opera kay mahirap magalaw, pero alam nyo, natakot din ako na last time, 2022, last time na sinabi ng doktor na may sign na siya papunta sa cancer. So, good luck to me. <laughs> Good luck to me! So, ayan guys. So, ngayon, mag-ayos tayo ng bahay, magligpit, ayan. Magpunas kay maalikabok dahil wala tayong pasok. Iisip ako na maraming beses. Kasi kung tanggapin ko yung ibang work, meron naman talaga. Pero alam kong mabigat din naman talaga yung mga work na yun. Kasi pagbubuhat, na nung last time pumasok ako, grabe yung 8 hours na trabaho ko, sagad talaga yun. As in, dire-diretso, nagpahinga lang ako nung na kumain. Mabigat, tas buhat ng mabibigat, hila ng mabibigat. Kaya, sana bigyan pa ako ng lakas ni Lord, no? Hirap talaga. So, mabibigat ako, sumusuko kasi guys, eh, kahit yung paglalaba na i-hand wash. Kaya, dahan-dahan lang talaga ako nag-hand wash talaga ng mga damit, ng mga labahin. Wala tayong choice. Laban lang. Kasi hirap talagang walang matapos. Okay guys, bye-bye. Parang ano, bigat talaga ng liig ko. Grabe. Bye-bye guys. Thank you for watching. <laughs> Oh, buti nga guys, hindi ako as in lumubo talaga eh. Kasi yung iba as in lumulubo talaga yung katawan eh. Buti na lang ano. Thank you Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you Lord. Thank you, thank you, thank you Lord. Bye guys. Ingat po ang lahat. Gabayan kayo ni God.